Pinag-usapan sa Kongreso ng Amerika ang mga patungkol sa alien. Totoo nga ba na ang mga alien ay nasa ilalim ng dagat? Punong-puno ng misteryo yung ating mundo. Alam naman natin na marami pang hindi nadidiskubre sa ating mundo. Isa sa pinakamisteryosong lugar sa ating mundo ay walang iba kundi yung dagat. So bakit nga ba natin nasabi na misteryoso yung lugar na ito? Kasi mga kapatid, ayon sa pag-aaral, sinasabi na five percent pa lang ng ating karagatan yung nadidiskubre o yung nakikita ng mga tao. So ibig sabihin po niyan, ninety-five percent pa ng karagatan yung hindi pa napupuntahan ng mga tao. So dahil po sa katotohanan na yan, maraming mga tao ang natatakot at nahihiwagaan sa ating karagatan. Ngayon, kamakailan lang nagkaroon ng pagdinig sa Kongreso doon sa Amerika patungkol sa kakaibang kaganapan na mayroon daw sa ating karagatan. Isang Republican congresswoman ng Colorado na si Lauren Boebert ay nagtanong sa mga eksperto sa isang pagdinig sa Kongreso tungkol sa kung ang mga alien ay may mga lihim na tirahan sa ilalim ng karagatan ng ating mundo. Ayon sa apat na testigo, meron daw tinatago yung Amerika sa mga tao patungkol sa mga kakaibang nilalang sa ilalim ng karagatan. Sinasabi nila na tinatago daw ng ating gobyerno ang mga patungkol sa alien na nasa ilalim daw ng dagat. So taliwas sa ating kaalaman na yung mga alien daw ay nasa kalawakan o nasa ibang planeta, ang katotohanan daw, ang mga alien ito ay nasa ilalim ng karagatan at doon sila naninirahan, hindi sa space. Sa totoo lang, sinasabi nga na sa loob lamang ng isang taon, meron ng halos seven hundred na U F O ang natagpuan sa iba't ibang panig ng ating mundo. So yung U F O na nakikita raw sa ating mundo, yan daw ay hindi gawa ng tao, kundi gawa yan ng mga alien. Kasi nga sinasabi nila, mas advanced at mas magaling yung mga alien sa paggawa ng teknolohiya. Kaya nakakagawa sila ng mga ganong klaseng bagay tulad ng U F O. Ayon din sa report, sinasabi na yung mga alien ay matagal nang naninirahan sa ating karagatan. At sila raw ay mas nauna pang nanirahan sa mundo na ito kaysa sa ating mga tao. Ang pagdinig na ito sa Kongreso ng Amerika ay tinatawag na Unidentified Anomalous Phenomena, Exposing the Truth. Ayon sa mga testigo, sinasabi nila na di raw nila alam totally kung nasaan talaga yung tirahan ng mga alien doon sa ilalim ng dagat. Ang mga nakikita lang daw ng mga testigo, meron lang silang nakikita na mga U F O na umaahon at lumulubog doon sa dagat. So sinasabi nila na yung mga alien daw ay nasa ilalim lang ng ating karagatan at sila ay nasa mundo. So hindi raw tayo nag-iisa sa mundo na ito. Kasama natin yung mga alien. Ngayon dahil sa pagdinig na yan sa Kongreso doon sa Amerika, sinasabi tuloy ng mga tao na talagang totoong merong misteryo sa ilalim ng dagat na talagang di pa natin alam. Marami pang mga bagay, mga pangyayari at mga nilalang na meron doon sa dagat. Kasi may mga kaganapan sa dagat na maaaring minsan hindi maipaliwanag ng mga tao. Tulad na lamang ng sinasabi nila na patungkol doon sa Bermuda Triangle. Ayon sa theory, sinasabi na yung Bermuda Triangle o yung dagat sa part ng Atlantic Ocean ay lugar na kung saan maraming mga barko at eroplano ang bigla na lang nawawala. Ayon po sa ilan, sinasabi nila na meron daw humahatak o nagpapalubog dun sa mga barko. At yun nga, nagpapabagsak sa mga eroplano na hindi pa alam ng mga tao.
So ang paniniwala ng ilan, may ilang mga halimaw o kaya man mga kakaibang bagay na naandoon sa lugar na yon, kaya biglang nawawala yung mga eroplano o kaya man mga barko. Mas lalo rin nabuksan yung isipan ng mga tao patungkol sa mga kakaibang nilalang sa dagat. Kaya raw may mga lumalabas na mga kakaibang nilalang sa dagat kasi meron daw talagang mga kakaibang nilalang doon na hindi pa natin alam. Sa lawak nga naman ng dagat sa ating mundo, talagang limitado pa lang yung mga nakikita natin o alam natin na mga nilalang sa dagat. Marami mga theory na kamakailan lamang sinasabi na merong mga kakaibang nilalang na lumalabas sa dagat o nagpaparamdam. Tulad na lamang ng Leviathan na sinasabi ito yung halimaw na kinakatakutan ng maraming tao doon sa dagat noon pa man, kahit na nung panahon ng Biblia. Sinasabi na yung kakaibang nilalang na ito, maaaring nagtatago lamang ito sa ilalim ng ating dagat. Kung patungkol naman sa Biblia, marami tuloy mga Kristiyano ang mas naniniwala na ang demonyo ay nasa ilalim daw ng dagat. Kasi ang mga Hudyo, alam naman natin, para sa kanila, yung ilalim ng dagat, ito ay yung abyss. Kapag sinabing abyss, ito yung lugar na kung saan doon naninirahan yung mga demonyo. Kaya kung titignan natin yung simbolo ng dagat sa Biblia, ito ay hindi maganda. Madalas ang simbolo ng dagat sa Biblia ay kadiliman, kamatayan at kaguluhan. At madalas sa Biblia, yung dagat, ito ay kinokonekta o nire-relate kay Satanas. Alam naman natin dun sa Book of Revelation, symbolically ang dagat, dyan lalabas yung halimaw o yung Antikristo. Basahin natin yung Revelation chapter thirteen verse one. Pagkatapos ay nakita kong umaahon sa dagat ang isang halimaw na may pitong ulo at sampung sungay. May korona ang bawat sungay nito at sa bawat ulo ay nakasulat ang mga pangalang lumalapastangan sa Diyos. Alam din natin na hindi maganda yung simbolo ng dagat kasi nga pagdating ng bagong langit at bagong lupa, ayon sa vision ni John dun sa Revelation, wala na pong dagat. Basahin natin itong Revelation chapter twenty-one verse one. Pagkatapos nito, nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong lupa. Wala na ang dating langit at lupa, wala na rin ang dagat. So nakita po natin na noon pa man sa panahon ng Biblia hanggang sa panahon natin ngayon, hindi magandang simbolo yung dagat. At maraming tao talagang kinakatakutan ang dagat. Hindi naman natin masisisi yung mga tao dyan kasi nga napakalawak at napakalalim ng ating dagat. At marami pa pong hindi napupuntahan dyan yung mga tao. So dahil nire-relate nga ng marami yung dagat kay Satan at sa mga evil spirit, meron isang dating satanista na nagkwento, sinasabi niya na yung ilalim daw ng karagatan, ito raw yung headquarters ng mga demonyo, kasama na nga si Lucifer. At sinasabi niya sa ilalim ng dagat, doon daw nag-iimbento ng iba't ibang mga makabagong teknolohiya para gamitin sa kasamaan. So ayon sa dating satanista, ang ilalim daw ng dagat, ito ay talagang lugar ng mga masasamang espiritu. Ngayon, marami rin mga tao nagtatanong bakit tinigil ng NASA yung pag-explore sa ilalim ng dagat at bakit mas nag-focus sila sa space na mas malaki pa kaysa sa ating karagatan. Ayon kasi sa mga teorya, sinasabi nila na tinigil daw ng NASA yung pag-explore sa ilalim ng ating karagatan kasi meron silang nakita na kakaiba doon sa ilalim ng dagat. Sinasabi na talagang delikado yung ilalim ng dagat, kaya hindi na sila nagtuloy sa pag-explore sa ilalim nito.
May mga nagsasabi na sa ilalim ng dagat, may mga halimaw o kaya man, mga kakaibang nilalang na talagang delikado, kaya hindi na tinuloy ng NASA yung kanilang pag-explore sa ilalim ng dagat. So ganun daw kadelikado yung ilalim ng ating dagat. Kaya sa space na lang sila nag-focus. Ngayon mga kapatid, ang masasabi ko lang dyan, kung patungkol sa mga alien, wala pong katotohanan sa mga alien. Walang sinasabi yung Biblia patungkol doon. So wag po tayong maniniwala sa mga nagsasabi na yung alien, ito ay totoo. Yung mga alien na yan, nakikita lang po natin yan sa mga palabas o pelikula. So ibig sabihin po niya mga kapatid, hindi talaga totoo yung mga alien. Gawa lamang po yan ng mga tao, kathang-isip lamang yan ng mga tao. So dahil hindi totoo yung mga alien, wala pong katotohanan na merong mga alien sa ilalim ng dagat o yung mga patungkol sa U F O na sinasabi nila. Wala pa po mga matibay na ebidensya na meron talagang mga alien doon. So wala na nga matibay na ebidensya na meron talagang mga alien sa ilalim ng dagat. Sasabihin ko na rin po sa inyo, hindi totoo yung mga alien. So wag po tayong maniwala sa mga alien na nasa ilalim ng dagat. Pero mga kapatid, kailangan nyo rin po malaman na pwedeng gamitin ni Satan yung mga alien o yung mga U F O para linlangin yung mga tao. Bagamat hindi totoo yung mga alien, pero pwedeng gamitin ni Satan po yan para gayahin yung konsepto ng alien at para tayo ay linlangin. So kung may mga lumabas man na parang mga alien o U F O, tandaan nyo po mga kapatid, hindi yan totoong alien. Yan po ay ginagaya lamang ni Satan. Ang nasa likod po niyan ay walang iba kundi si Satan. Tulad ng panggagaya ni Satan sa mga taong namatay na, kaya niya pong gayahin yung mga alien. Ngayon nga, pinaniniwalaan ng mga tao, totoo. Pero mga kapatid, sasabihin ko na po sa inyo, kung makakita man kayo ng alien o U F O, ang nasa likod po niyan ay si Satan. So dahil nga sa lawak ng ating karagatan at marami pa pong hindi nadidiscover dyan, malaki po talaga yung possibility na merong mga nasa ilalim ng dagat. Kasama na nga po dyan yung mga masasamang espiritu at yung mga kakaibang nilalang tulad na lamang ng Leviathan. Alam naman natin yung Leviathan, totoo po yan, sinasabi po yan ng Biblia. At yan po ay nasa ilalim ng dagat. Totoo po na marami pang hindi na-explore sa ating karagatan. Kaya expect po natin na marami pang mga nilalang na naandoon na hindi natin alam. At pwede rin po natin sabihin na doon sa ilalim ng dagat, merong mga masasamang espiritu na naandyan. O pwede nga naandyan si Satan at yung mga kampo niya. Kasi mga kapatid, sa totoo lang, pwede talaga silang manirahan kahit sa ilalim ng dagat. Hindi po sila limitado na manirahan lamang dito sa lupa o sa lugar na kung saan man tayo nandoon. Tayo mga tao, hindi po tayo pwedeng manirahan sa ilalim ng dagat. Tanging dito lang po sa lupa. Kasi nga po, limitado tayo. Tayo po ay dinesign dito lamang sa lupa. Pero mga kapatid, ipapaalala ko lamang po sa inyo, itong sila Satanas, sila po ay mga fallen angel. Hindi po sila katulad ng mga tao. So ibig sabihin, kahit saan pwede silang pumunta. At kahit saan pwede silang manirahan. Kahit po sa pinakamalalim na parte ng dagat. Makakahinga pa rin po sila dyan. Pwede po sila dyan magtago. Pwede po silang manirahan dyan at magsama-sama. Kasi nga, hindi naman sila tulad ng mga tao.
Sila po ay mga espiritu. So ibig sabihin, pwede talaga sila sa ilalim ng dagat. Kaya kung may mga nakikita man yung mga tao na lumalabas o umaahon sa dagat na sinasabi nila, ito ay mga U F O o kaya man mga alien, yun po mga kapatid ay mga masasamang espiritu. So si Satan, tandaan nyo po, nasa ating mundo siya. Hindi lamang po dito sa lupa, kundi doon sa dagat. Wala pa po siya sa impyerno. Alam naman natin, si Satan, pagdating pa lang ng final judgment, doon pa lang siya mapupunta sa impyerno. Kaya naandito po siya sa ating mundo. Pag sinabing mundo, hindi lamang po limitado sa lupa na andun si Satan, kundi sa dagat. Kahit sa kailaliman ng dagat, pwedeng naandun po sila. So dahil dyan mga kapatid, mas lalo tayong magbantay at mag-ingat. Kasi nga alam natin na si Satan nasa paligid lamang po natin siya. Si Satan ay nasa ating mundo. So dapat patuloy tayong manatili sa presensya ng Diyos nang sa ganon, hindi tayo basta-basta maatake ng kaaway.